What a beautiful day. Morning, guys. Tingnan natin, may makuha pa tayo sa ating okra.
Papipitas ko na, ang dami na nga.
Tatanda na niyan eh. Huwag mo na kuhain yung matanda na. I, eh, ano mo na yan, tawag nun? Yung bibinhi na.
Yun eh. Daming bunga. Hmm. Hindi, yung iba pa naman, mura pa. Sawa yung kagahin mo.
Tangkad ng okra, no? Ano naman yung nandiyan sa baging na yan?
Ube yan, yung galing Bicol yan.
Ah, ube.
Buhay pa.